Dito po ako ngayon sa Abang Falls. At uh, sabi nila, sabi nila, ito daw tubig na yan, yan, yung uh, umaagos sa tubig na yan, ay pwedeng inumin. Tingnan natin kung naiinom talaga itong tubig na to. Ayan ha. Para mapatunayan at bumuhos yung tubig na to. Ayan. Tinapon ko yung tubig at ngayon ay uh, sasahod ako dun sa falls. Ano ba to? Ayan. So ito po, ang ebidensya, inumin yung tubig, meron tubig, oh. Ah! Ang sarap ng tubig! Ah, obserbahan na lang natin after uh, how many days kung anong mangyayari sa akin. Pag wala nangyari, approve na approve, pwedeng pwede inumin yung tubig dito sa Abang Falls.
At mula nung uminom ako ng tubig dun sa Abang Falls, inobserbahan ko kung ako'y sasakit ng tiyan, kung ako'y mag-L B M, pero surprise, wala pong nangyari sa akin. Kaya yung tubig na napakasarap dun sa Abang Falls ay approve na approve, pwede talagang inumin.